Rigor? Rigor!
Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw at ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan.
Na, Rigor!
Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal.
Rigor! Rigor? Rigor, nasan ka, Rigor? Asan ka, Rigor? Yung anak natin, Rigor. Saan ka na ba, Rigor? Rigor! Rigor? Rigor? Saan ka na, Rigor? Rigor? Rigor, Rigor! Rigor! Rigor? Rigor, ito na yung anak natin. Hinahanap ka na ng anak mo, Rigor. Nagbubuntis pa ako, Rigor.
What?
Rigor? Nasaan ka na ba, Rigor? Rigor? Rigor?
'Cause by now I know that you'd feel the way that I do. And I'd whisper these words as you lie here by my side. I
Rigor? Maawa ka naman sa akin, Rigor. Magpakita ka na sa amin ng anak mo, Rigor. Naiinis ka na namin, Rigor. <laughs> Nasaan ka na ba, Rigor? Pagod na pagod na ako kakahanap sa'yo. Rigor, yung liempo. <laughs> Rigor. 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 Anak mo. Namimiss ka na, Rigor. Rigor, umuwi ka na, Rigor. Rigor?
Rigor! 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 Asa ka ba, Rigor? Rigor! Rigor, kausapin mo naman ako. Saan ka na ba, Rigor? Rigor! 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 Rigor naman! Yung tempo!
Gago!
Kami ng anak mo, Rigor! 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 Asa ka ba, Rigor? Pagod na pagod na kakahanap sa'yo. Baka naman nakita niyo si Rigor. Ituro niyo naman sa akin. Baka sabi naman hinahanap ko siya. Rigor, baka nakita niyo naman si Rigor. Yung tempo ko, nagugutom na ako. <laughs> Yung anak ko, wala na madede sa akin.